Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good afternoon ya everyone. Sa nakarelate nga pala, update ako sa aking Google AdSense account. So nag-set up ako ng aking Google AdSense payment sa aking YouTube channel. So instead na bank account yung ilagay ko is nalagay ko yung number ng card ng ATM. So check ako ng check doon sa video. Kaya pala hindi mag-appear yung aking sahod sa YT sa YouTube kahit na naipadala na daw ni YT yung aking sahod dahil mali pala yung na-set up ko na bank account. Na ilagay ko is yung number ng card, number ng ATM card yung nailagay ko doon sa payment method na set up ko, hindi yung bank account. So, sa mga naka-experience kung ano yung dapat na gawin or makuha pa ba yung aking payment, yung aking sahod sa kay YouTube dahil mali yung ano ko, mali yung set up ko. Instead na i-set up ko is yung bank account, nalagay ko yung card number ng ATM. Pero sinend pa rin ni YouTube yung aking sahod doon. So 1 week na, kaya naman pala hindi pa nag-appear doon sa bank account kasi mali nga pala yung na-set up ko. So 1 week nang pinadala ni YouTube yung aking sahod pero hanggang ngayon wala pa rin. Kasi kailangan natin na kunin ang ating sahod sa kay YT dahil nga nandito tayo sa hospital dahil nanganak ang aking asawa. So hindi ko pa sana, wala pa sana akong plano na kunin yun, ipunin ko pa sana. Pero kailangan natin ng pera, so kukunin na natin ang ating sahod sa kay YT. So ito yung pangalawang payment natin kay YT. So, sa may alam po dyan, pa-share naman po ng idea kung anong dapat gawin, kung maayos pa ba yun, makuha pa natin yung ating sahod kay YT kasi napadala na ni YT, na-send na niya, pero doon niya na-send sa nilagay ko sa payment method na Card number nung ATM, hindi bank account. Pero parehong ano pa rin, yun din yung ginagamit ko na, yun din yung ATM nung ATM nung bank account na yun sa video. So, any idea po, paki-suggest lang po kung ano po yung dapat natin gawin para po makuha na natin yung ating sahod kay YouTube. Dahil kailangan na po natin ng pera. So, yun lamang po. Thank you so much and thank you for watching. Magandang hapon na Pilipinas.